Ipinagpaliban ng COMELEC ang paghahain ng COC sa BARMM matapos alisin ang Sulu sa rehiyon. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang eleksyon sa Bangsamoro bilang pagtupad sa peace process. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nagulantang kami sa naging desisyon ng ating kataas-taasang hukuman tungkol sa pagtatanggal ng Sulu sa Bangsamoro. Kaya po nag-desisyon ng COMELEC en banc na ipagpaliban ang filing ng Certificates of Candidacy sa buong Bangsamoro.
Ito ang inanunsyo ni COMELEC Chairman George Garcia mahigit 2 linggo bago ang filing ng Certificate of Candidacy para sa midterm elections. Ibig sabihin, ipagpapaliban muna ang paghahain ng COC, Manifestation of Intent to Participate, pati ang listahan ng mga nominado para sa kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections. Imbis na October 1 hanggang 8, gagawin na ito sa November 4 hanggang 9. Giit ng COMELEC, sapat ang adjustment na ito para makasabay pa rin sila sa halalan sa Mayo ng susunod na taon.
Hindi po kami pwedeng mag-postpone ng ating halalan. Itutuloy natin ang halalan sa Bangsamoro sapagkat yan ay bilang pagpapatupad ng ating commitment sa peace process.
Unanimous ang desisyon ng COMELEC en banc sa ginawa nilang emergency session ngayong araw matapos maglabas ang desisyon ng Supreme Court na hindi kasama ang probinsya ng Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Dahil dito, isa sa ilalim muli sa Region 9 ng Sulu o sakop ng Zamboanga Peninsula Region. Dahil sa pagkakatanggal sa Sulu, ilan sa mga naging hamon sa COMELEC ang requirement na dapat may 10,000 miyembro ang kada regional political party sa BARMM, pati na rin ang pagkakaroon ng 80 miyembro ng ihahalal sa parliament. Base sa Election Code at Bangsamoro Organic Law, 40 ang manggagaling sa ibobotong political parties, 32 sa parliamentary district habang 8 ang mula naman sa sectoral organization. Pero 7 kasing distrito ang galing sa Sulu, kaya magiging 73 na lamang ang kukumpleto sa ngayon. Maglalabas ang COMELEC ng panuntunan para muling makumpleto ng mga partido politikal ang kanilang bilang bago ang COC filing. Pinag-aaralan pa rin ng COMELEC na maghain ng motion for reconsideration sa inilabas na utos ng Korte Suprema. Yan ay kahit immediate executory o kailangan ito ipatupad kaagad, may motion at apela man o wala. Kasabay nito, nilinaw ng COMELEC na tuloy sa orihinal na schedule sa unang linggo ng Oktubre ang paghahain ng COC para sa national and local elections maging ang mga local positions sa Bangsamoro. Aminado ang ahensya na kinonsidera rin nilang i-delay ito pero hindi nila kakayanin ang inihaing resolusyon ni Congressman Bienvenido Abante Jr. na ilipat sa Disyembre ang COC filing.
Sa 70 million na 1 milyong balota isang araw, dalawang buwan na po yun mahigit. Plus, may verification of ballots pa. At napakadami pang titingnan doon sa balota upang masigurado na ito ay tatanggapin ng mga makina. At remember, ang bawat balota ay precinct specific. Ibig sabihin, hindi pwedeng gamitin sa ibang presinto.
Ireresolba raw ng COMELEC ang mga isyu ng nuisance candidates hanggang katapusan ng Nobyembre para masimulan naman ang pag-iimprenta ng balota sa Disyembre. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.